Pakinggan at isabuhay ang mga huling habilin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Pao at samahan ninyo ako ditong magnilay sa landas ng pag-asa. Ilang taon na rin po ang nakalilipas nang ako po ay maulila. Sa loob po ng 7 taon, nabigyan ako ng Diyos ng pagkakataong alagaan ng aking mga magulang hanggang sa kanilang sandali na sila'y sumama na sa ating Panginoon mula sa mundong ito. At ang marinig ang kanilang mga huling salita bago umuwi sa ating Panginoong Hesukristo. Mga kapatid, pumasok na po tayo sa tinatawag na Holy Triduum. Maundy, Thursday, Good Friday, Black Saturday. 3 araw na kung saan sasamahan natin ang ating Panginoong Hesukristo sa kanyang pagpapakasakit, kamatayan, at muling pagkabuhay. Trivia po. Alam niyo po, ayon sa Merriam-Webster Dictionary, ang salitang Maundy ay nanggaling sa wikang Latin na ang ibig sabihin ay commandment o utos sa Filipino. Ito po ay related sa mabuting balita sa araw na ito mula sa panulat ni John 13:1-15 o ang mas kilalang ang paghuhugas ng paa ng mga alagad. Dito ipinakita ni Jesus ang tunay na diwa ng pagmamahal, ang maging tagapagsilbi ng lahat na mababasa mula sa Juan 13:14-15. Isa ito sa mga huling utos o habilin ng ating Panginoon sa atin, tayong kanyang mga tagasunod, ang magmahal ng wagas sa ating mga kapwa. Ang laging isaisip at isaalang-alang ang kapakanan ng mga taong nakapaligid sa atin. Sa totoo lang po, napakahirap po nito. Hindi po ito biro. Mahirap magmahal ng mga taong nakasakit o nakakasakit sa atin. Ang mga taong nagtaksil o nagkamali. Mga taong tulad ko na aminadong mahirap talagang mahalin. Pero pilit pa rin natin itong gagawin dahil sa tulong at awa ng Diyos. Makikilala kasi ang alagad ng ating Panginoon dahil sa pag-ibig na ating binabahagi sa lahat, despite and in spite of. Ito po'y mababasa sa Juan 13 verse 35. Ang matindi po niya, nagbigay pa po ng halimbawa ang ating Panginoon habang siya'y nakabayubay sa krus. Ipinagdasal niya ang mga taong nasa paligid niya. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Kapatid, tayo'y manalangin ngayon na mula sa awit ng Panalangin sa Pagiging Bukas Palad na panulat ni Father Arnel Aquino, SJ. Panginoon, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo na magbigay ng ayon sa nararapat na walang hinihintay mula sa iyo. Amen.
Kung kayo po ay na-bless nitong simpleng reflection na to, please like, share, subscribe, Pathways of Hope at Landas ng Pag-asa sa inyong social media accounts, Facebook, YouTube, Spotify at Instagram. Bago ko po kayo paalisin, ako po'y mag-PPS muna. Huling kwento. Nais ko pong ibahagi sa inyong lahat ang mga huling salitang aking napakinggan sa aking mga magulang. Mula sa aking nanay ay ang salitang I love you. Sa aking tatay naman, malakas ka sa Diyos. Mga huling habilin na aking dadalhin ngayon, bukas at habang buhay. Nawa, tayong lahat din po ay maging bahagi at maging tulay ng pag-asa ng iba. Please share this video. Tandaan po natin ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless. Have a wonderful Triduo.